Hindi maitago ng isang writer, direktor ang kanyang pagkagulat nang ipaalam sa kanya ang tungkol sa bayad sa appearance ni Ian Veneracion para sa dalawang oras na parada sa Tarlac City. Sa kanyang post, ibinunyag ni Direktor Ronaldo Carballo ang negosasyon sa pagitan ng talent coordinator at ng road manager ni Ian, at sinabing aabot sa five hundred thousand pesos ang appearance fee ng aktor sa unang dalawang oras at karagdagang one hundred thousand pesos kada oras sa bawat susunod na oras. Ang mahal pala ni Ian Veneracion for a public appearance, requested siya, kaya kinukuha siya ng Tarlac Festival, to be held on last Sunday of January twenty twenty-four, sasakay siya sa float at ipaparada siya sa bayan ng Tarlac City. Panimula niya sa mahabang post, idinagdag din umano ng road manager ni Ian na dapat ay may sariling float si Ian at walang ibang kasama kung sino-sino, fifty percent down payment upon contract signing, at bago sumampa si Ian sa float, dapat fully paid na siya. Tinanggap naman daw ng kausap nilang talent coordinator ang mga demands umano ni Ian o kampo ni Ian, walang problema sa bayad. Matagal ko ng client sila, at kung sino-sino nang nadala kong mga masikat pang artista sa Tarlac, wala kaming naging problema, sabi daw ng talent coordinator sa R M. Kaya naman inireport ng coordinator ang lahat ng sinabi ng R M ni Ian sa namamahala ng Tarlac Festival na siyang magbabayad sa mga artistang dadalo. Habang sinabi ng pamunuan ng Tarlac Festival na kaya nilang bayaran ang talent fee para kay Ian, umatras pa rin sila sa pagkuha sa aktor dahil nadismaya raw kasi sila na may hinihingi pa umanong additional one hundred K ang kampo ni Ian kapag lumagpas ng dalawang oras ang parada. Okay naman daw ang five hundred K kahit sobrang mahal. Ang hindi nila nagustuhan ay yung two hours lang si Ian at pag lumagpas may one hundred K additional per hour. Hindi namin masasabing matatapos ang parade ng two hours. Natakot raw ang production baka pag two hours na, dahil bayad na siya, bigla na lang siyang bumaba ng float at iwanan lahat ng tao. Mahal din ang one hundred K additional fee per hour of stay. Lalo na at hindi rin sigurado ang itatagal ng parada, isinulat pa ng direktor, habang kinikot ang mga producer ng Tarlac Festival, binalikan ng talent coordinator ang R M at sinabing umayaw na lang ang client. Natakot sila sa two-hour rule at mahal na nga yung five hundred K talent fee niya, may time limit pa. Hanggang sa matapos lamang naman ang parada, binalikan daw ng R M ang talent coordinator at sinabing, sige na. Okay na. Payag na si Ian sa five hundred K at tatapusin niya ang parade hanggang matapos. Nagdesisyon tuloy ang management na ipalit si Piolo Pascual kay Ian Veneracion. Sinabi ni Carballo na, O A ang five hundred K for a parade, kahit limang oras pa, buti kung binabayaran si Ian ng kahit two hundred K per day taping or shooting magdamag. Kung may teleserye siya o may pelikula siya, hetong five hundred K na hinihingi niya, kakaway-kaway lang siya sa parada, anya pa. Pero baka naman yung road manager lang ang nagdi-demand ng ganito, lalo yung dalawang oras lang ang five hundred K na T F niya, at hindi si Ian.
Pero sabi daw nung talent coordinator, hindi. Si Ian talaga yon. Na-experience ko na rin si Ian noon. Talagang makwenta siya, at nagbibilang talaga siya ng oras. Sa sumunod na post ng writer-director, nag-upload siya ng convo ng isang bagong F B friend niya bilang patunay na mataas talaga ang T F ni Ian Veneracion. Samantala, wala pang tugon o reaksyon ang kampo ni Ian ukol sa issue.